Amenah Pangandaman is really in the center of the controversy. O, eh bakit hindi siya nasa listahan ng uh, uh, Blue Ribbon Committee? Wala siya sa listahan ng I C I. Ha? Ano ang sinasabi ni Amenah Pangandaman? Na dapat daw, dahil inakusahan ni ZALDY Co na nag-insert si Marcos ng one hundred billion, of which twenty-five billion went to his pocket.
Nakikita po ninyo ngayon, Ka Ado, tulad nga ng sabi mo, uh, checkmate na uh, ang uh, administrasyon ngayon, uh, lalo na ni Pangulong BONGBONG MARCOS Junior Baga wala na po siyang magagawa dito sa paglabas uh, ng uh, mga pahayag ni uh, ZALDY Co na iniuugnay uh, uh, siya uh, na umano'y kasabwat nga o sangkot sa korupsyon uh, dito sa ating uh, pamahalaan. Kaya ba na, kaya pa nakikita ninyo, nagpapanik na ang uh, gobyerno ngayon?
Kasi nga,
Kaya minsan may mga balita tayong natatanggap, eh hindi na makatulog o nakakausap na niya yung kanyang ama, humihingi na siya ng mga abiso uh, bawat gabi, uh, bawat araw. Uh, ganun po bang nakikita ninyo, uh, Ka Ado, uh, dito sa sitwasyon ngayon ni Pangulong BONGBONG MARCOS Junior?
oh, makikita naman yan sa mga pahayag eh. Abay sila-sila nakakatapakan na eh. Even uh, kung susuriin nyo mabuti, pati itong statement ni Amenah Pangandaman is not really uh, staged. No? She's not staging her statements to protect the president. She's staging ha, her statements to protect herself. <laughs> Ganyan na nangyari eh.
Mm.
Dahil ninombrahan siya ni ZALDY Co eh. Alam niyo, ang lalim ng pagtatago nitong si Amenah Pangandaman eh. Dapat ito ilagay sa sentro. Kasi nung pampanahon ni Duterte, na-fire out na ito, tsaka si Ben Diokno, yung boyfriend niya, <laughs> yung alleged boyfriend niya, di umano, ha, ay tinanggal na ito ni Duterte dahil tinuro sila ni uh, Congressman Andaya na chairman ng Appropriations Committee, if you remember, in uh, for, uh, discussing the twenty nineteen national budget.
Aba. Aba. Mm. Mm.
At sinabi mismo ni Andaya, and this is on record, this is in the, out in the press, that it's Amenah Pangandaman who is the mastermind of all those shenanigans. Aba, and the first thing that uh, Marcos does on his first uh, duty is what?
Mm.
Number one, abolish the Presidential Anti-Corruption Commission. And number two, appoint Ben Diokno back into government. Ewan ko ba naman kung anong meron yung tao na yan as uh, Secretary of Finance and Amenah Pangandaman as Secretary of the Budget. Oh. Eh dito, lumabas ngayon that Amenah Pangandaman is really in the center of the controversy. Oh, eh bakit hindi siya nasa listahan ng uh, uh, Blue Ribbon Committee? Wala siya sa listahan ng I C I. Ha? Ano ang sinasabi ni Amenah Pangandaman? Na dapat daw, dahil inakusahan ni ZALDY Co na nag-insert si Marcos ng one hundred billion, of which twenty-five billion went to his pocket, ha? Dapat daw, as early as the National Expenditure Program, ha? Eh, in-insert na ng Pangulo yun. Oh. Eh kaso nga hindi doon naganap eh. Amenah Pangandaman. The budget process is transparent and still legal from the time the National Expenditure Program is submitted to both houses of Congress. At yan, pwede pa rin magkaroon ng amendments. Hindi insertions ang tawag dyan. Why? Because amendments are transparent. It is submitted to the committee or to the plenary session. It is subject to objection. It is subject to debate. It is subject to scrutiny.
Hmm.
So, yung version ng Congress is still legal pa yan. Yung version ng House at version ng Senate. Saan nangyayari ang insertions?
Sa BICAM daw.
Pagdating na sa BICAM.
Mm.
Eh, ang nangyari nga dito, ni hindi sa BICAM natapos. Kung natatandaan ninyo, isiniwalat ni Congressman Isidro Ungab na ang BICAM report was full of blanks.
Mm. Blank items.
At yan ay pinunuan sa deklarasyon ni Congressman Toby Tiangco sa isang small committee.
Yun.
So, doon naganap ang krimen. Doon in-insert yung one hundred billion. Pwede ba naman mag-insert ng one hundred billion si Marcos doon sa N E P? Eh di, ano ang supporting papers? Oh, anong justification?
Mm.
Eh, pinasok mo sa D P W H yan. Itatago mo sa program funds. Eh, sabi na nga ni ZALDY Co, hindi pwedeng sobrahan ng higit pa sa appropriation ng Department of Education. So, hindi tatanggapin sa N E P yan. Hindi rin tatanggapin sa congressional deliberations yan. Diyan lang pwede yan sa BICAM dahil kakaunti na sila.
Mm.
Wala na silang thirty dyan. At yung small committee yata, wala man lang lima.
Opo.
So, ang sinasabi ni Pangandaman is, this is beyond my control. I am out of this.
Hmm.
But the president, ano nangyari? The president inserted it doon sa small committee. So, out siya. Ina-out niya sarili niya. Oh. Ayan ang mga problema dito sa mga, ano eh, ha, nag-defend. Oh. Ano sabi ni, ni, ni uh, Dave Zamora? Ha? Oh. Na, ano raw to? Hearsay. Hindi po hearsay ito. Kung meron mang isang tao na nakakaalam halos lahat ng detalye ukol sa budget process ng twenty twenty-five, it was ZALDY Co. He has personal knowledge. He is personally involved. He is legally culpable. And he is morally burdened by it. So, star witness, Mister Zamora, itong si ZALDY Co. And alam nyo, napaka-astute, napaka-intelligent, no? Kaya hindi nyo matatalo si ZALDY Co dito. Because he is intelligent. Anong ginawa niya? Anong ginawa niya? Bukod sa nag-introduce siya ng issue na hindi na pag-uusapan, which is the one hundred billion, kung saan nagkaroon daw ng di umano ng twenty-five billion si Pangulo, ha?
Hmm.
Kinorroborate niya ang testimonya ni Bryce Hernandez, ni Henry Alcantara, and ultimately, Orly Guteza. So, hindi na, alam mo, sinasabi nila kailangan daw under oath. No way! ZALDY Co has no intention of entering the legal process here. Excuse me. Ha? Kayo mga pea-brain around the president, don't you realize that ZALDY Co does not intend to enter the legal process here? He is trying all of you by publicity. He is using the court of public opinion.
Hmm.
Kung walang notarization na ma-question niyan si Pinky Lacson. Ha? At walang ketsubureting under oath or whatever requirements ng ombudsman, pinagsasabi niyang si Boying Remulla. He is above all of you.
And all of you are being named as he promised. Ha? So, gawin niyo na. Kayo mga nakapwesto ngayon, kung ayaw niyo masabi, gawin niyo na inyong tungkulin. Ang problema dito, sabi ko nga, no exit na si Marcos, no exit na si Romualdez. So, meron pang napapanahon dahil alam niyo ang final nito is when certain forces of the government starts withdrawing support to the presidency. Hindi lang armed forces, hindi lang national police. During the decline of uh, Ferdinand Edralin Marcos Senior, pati mga foreign service officers, pati mga teachers, pati it is the whole bureaucracy uh, will start withdrawing support. No? Hindi nyo ba napapansin, mga kabansa, na si the Vice President is already being visited by foreign ambassadors? And these are no ordinary foreign ambassadors, ha? This is ambassador from Great Britain. This is ambassador of France. Ha? At pag yan ay luminya, luminya na, at pumila na sa O V P kay sino man ang Vice President, wala na yan. Matter of days na lang yan, matter of hours na lang yan. So wag na natin hintayin doon. Ha? Yung twenty-five billion, imbis na ilipat ninyo sa Ilocos Norte, di umano according to Sass Rogando Sasso, ha? Dalhin nyo na sa National Treasury, isoli nyo na. Ha? At lahat ng pera, yung fifty-six billion na sinasabi ni Zaldy Co, nakabuuan ng kinuha ninyo between Marcos and Romualdez diyan sa twenty twenty-five budget, isoli nyo na. Okay?
Ayan.
And mag-negotiate na kayo ng graceful exit. Yan ang ano eh, mapag-uusapan naman lahat ito eh. Ha? Huwag na lang magulo ang sambayanang Pilipino. Dahil tatlong taon na po kaming nagdurusa. Tatlong taon na po kami na, na inaapi ng administrasyon ito.